And uh, the FAMAS uh, Best Actor also goes to what? Piolo Pascual!
Piolo Pascual!
Mallari!
Ganyan ang pagpamas, mataas ang antas, iba ang pangpamas, mataas, ganyan ang pangpamas.
Piolo!
May kalite, iba ang ganap na pangpamas. Buhay pigaliti ng wagas, pati na ang komedya.
Napakabigat. Maraming maraming salamat po sa FAMAS. Maraming maraming salamat po. Ah, ah, unang-una ko papasalamatan ng Panginoon Diyos po sa karangalang ito because uh, kung wala po ang Panginoon Diyos, wala po ako dito. And of course, my parents, Mommy V, Dad Bo, Dave. Uh, these are my parents. They, they reared me in this business. So, marami po akong papasalamatan pero marami na rin po ako nainom tonight. So gusto ko lang pong magpasalamat sa Mentor Productions, sa kay Brian Diamante. Brian, come, come dude, come on. Come on, man. Brian. Uh, una ko pong tinanong, ano bang production value ng pelikulang to? Ang sinabi niya sa akin, uh, we just want to make the best horror film of the year. And we won Best Picture. Thank you, Brian. Thank you, Brian. Uh, gusto kong magpasalamat sa lahat ng nakasama ko sa pelikulang to. Uh, uh, marami po akong gusto pasalamatan pero Mami,
La- Lasing ka na, anak! Lasing ka na, anak! Go ahead, anak! Go!
pwede ba akong mag-change, ma'am?
Go, anak! Go!
Uh, gusto kong pasalamat sa bumubuo ng Mallari, sa director ko, si Direk Derek, uh, sa P D ko, sa camera, si Pao Rendain, si J R, lahat po ng bumuo ng Mallari. Pinaghirapan po namin yung pelikulang ito. At uh, lahat po ng artista, pinaghirapan po nila yung trabaho nila. So maraming maraming salamat po. Hindi ko po ipagkakaito sa sarili ko kasi para sa pelikulang Binibini ito. Maraming salamat. God bless you.
Ganyan ang pagpamas, mataas ang antas, iba ang pagpamas. Congratulations po sa atin pong mga dalawang nagtagumpay na Best Actors. Congratulations!